Magandang araw, Kuya Vhinz. Ako pala si John. Nagtatrabaho sa isang B P O company na aking nooy kinasusuklaman. Meron po akong kwento na nais ibahagi. Kwento ng aking pagkakamali. Ngunit ito naman ang nagbigay sa akin ngayon ng ngiti. Hayaan mo po akong ikwento ang buhay ko noon hanggang ngayon. Simula sa aking kayabangan hanggang sa aking kababaang loob. Gintong medalya na naman. Wala na talagang makakatalo sa akin. Pagdating sa mga contest na ito, may idadagdag na naman ako sa aking mga koleksyon. Bali, ikalimampung medalya ko na ito. Kailan kaya may makakatalo sa akin? Heist. Ito ang wika ko. Isang araw, habang papasok ako sa eskwelahan, nakita ko ang mga kaibigan ko na nagkukumpulan. Ano yan? Patingin? Andito ka na naman. Akala ko ba may contest ka? Ano yan ni Steven, kaibigan ko. Oo, meron, pero mamaya pa naman yun. Madali lang naman yung contest. Yakang-yaka ko yun. Kahit maliit pa ako. Napatango na lang ang mga kaibigan ko. Kamusta nga pala yung exam niyo last week? Pasado naman, kahit papano, sabi ni Stanley, isa sa mga kaibigan ko. Ayun! Buti na lang. Ako kasi naka-perfect na naman. As usual. Hindi ko nga alam kung anong purpose ng exam na to. Ang dali. Oo nga naman. Ikaw na yan eh. Nako nako. Ewan ko na lang talaga kung hindi pa ako makakapagtrabaho nito pagka-graduate natin. Sa dami ng medal at certificate ko. <laughs> Imposible. Kayo, baka sa call center lang bagsak nyo ah. Uy, andan yan si teacher. Class, settle down. Dumating na yung advisor namin ng mga oras na yon. Class, meron nga palang gaganapin na isang leadership training para sa inyo. Ito ay libre para sa lahat. At ito ay mandatory ah. Ibig sabihin, walang excuse. Or walang pwedeng umabsent. Opo sir, sabi lang namin. Habang kumakain kami ng lunch ng mga kaibigan ko, ano ba yung silbi ng leadership training? Eh, hindi naman yan yung hinahanap sa future. Yung gusto ng mga employer. Ay yung mga may, na, may napatunayan na. Hindi yung leadership, leadership na yan. Aanhin ko naman yung leadership. Gagamitin sa call center? <laughs> Alam mo dyan, mas kailangan natin yung Minsan, yung leadership kaysa sa utak natin. Hayaan mo, mapapatunayan yan sa'yo balang araw. Ani ni Steven. Dumating na ang araw ng training at wala akong kasama. Yung mga kaibigan ko andun sa malayo. Meron silang isang kausap. Sa aking pagkaakala, hindi ko pa siya nakikilala. At nang lumapit ako, narinig ko silang nag-uusap patungkol sa pag-aaral. Humingi sila ng tips sa isang lalaki ngayon lang nila nakilala. Napaisip ako, bakit siya? E halata namang mas magaling ako at matalino kesa sa kanya. Hindi ko alam kung bakit, Kuya Vhinz, pero parang wala silang tiwala sa akin. Nakita ko rin yung lalaking iyon ay siyang tumulong sa mga guest speaker namin sa training. At sa huli, ay ipinakilala na sa amin. Palakpakan nga pala natin ang presidente ng Peer Educators dito sa lugar nyo, si President Ralph Sanfuerte. Ang pagpapakilala ng guest speaker. Kung hindi kayo familiar sa Peer Educators, Kuya Vhinz, sila yung grupo ng mga estudyante na nagtuturo at nagbibigay ng mga magagandang impluwensya sa mga tao at sa mga kapwa estudyante nila. Sila yung matatawag natin leader ng kabataan. Bakit parang mas gusto siya ng lahat? Eh, nagtuturo lang naman sila. Sabi ko sa isip ko. Noon na hindi ko talaga maintindihan ang mga ganyang bagay. Ang tanging gusto ko lang ay manalo sa contest. Habang lumilipas ang mga araw, napapansin kong wala nang kumakausap sa akin. Ang mga kaibigan ko ay hindi na rin ako nilalapitan. Ito ba ay dahil hindi nila ako kayang sabayan sa pag-aaral? Sabi ko sa sarili ko. At napagbulay-bulayan ko na hindi. Ito ay dahil sa sarili ko. Umuwi ako sa bahay na may malalim na iniisip, Kuya Vhinz. Kinuha ko ang mga medalya ko. Madami ka nga. Makintab ka nga. Pero wala ka namang halaga. Habang lumuluha. Nakapagtapos nga ako, Kuya Vhinz, ng high school at college na may degree at sa education. At ganun pa rin ang aking sistema, medal doon, medal dito. Contest doon, contest dito. At nananalo pa rin talaga ako. Hanggang dumating na nga ako sa sabi ng matatanda, real world. Pumasok ako sa isang conference room ng isang paaralan ng mga oras na yon, Kuya Vhinz. Um, Hello po, ma'am. Ako po pala si John. Yung nakaschedule po ngayon sa application po. Oh, hello Mister John, sabi ng H R. Nakita ko yung resume mo. I impressed. Mad- madaming achievements. Ah, uh, yes po, ma'am. I've joined every contest during my high school and college just for this special moment. Here in our school, we don't worship achievements. We prioritize teachers who has the capability to lead students rather than to just teach them. Sabi ng H R. I am quick to adapt to every situation po, ma'am. No, Mister John. There's no leadership training in your resume. Kahit isa. And I know what kind of person if walang leadership training na nilagay sa resume. They're all full of achievements, but in reality doesn't have the brain to help students. Ang prangkang sabi ng H R sa akin. Uh, s- sorry ma'am, but I really do have the courage to teach. I'm sorry, Mister John, but we value moral than achievements. Ang masakit na sabi sa akin ng H R. Nagpatuloy ako sa paghanap ng trabaho, Kuya Vhinz. Ngunit sa sampung paaralan na pinag-applyan ko, ni isa walang tumanggap sa akin. Hanggang sa may nakita akong isang ads sa Facebook, isang B P O company na naghahanap ng agent. At dahil sa wala na rin kaming pera at para makatulong sa aking pamilya, nakipagsapalaran ako sa B P O community. At ako ay natanggap. Ito ang una kong trabaho, Kuya Vhinz. At ang nagturo sa akin kung paano magpakumbaba. Ngayon ay limang taon na akong nagtatrabaho sa B P O bilang isang agent. Na para bang kinain ko lahat ng mga sinabi ko noon sa mga kaibigan ko. Natutunan kong maging mabuti at magpagpakumbabang tao. Kasi yun ang kailangan ng sarili ko. Hindi kong mga medalya na meron ako, kundi ang pagkatao ko. Gusto ko lamang ibahagi ang aking kwento para magbigay aral sa mga taong akala nila na lahat ay alam nila at sa mga taong nangaapak ng kapwa-tao nila. Maraming salamat, Kuya Vhinz. Hanggang dito na lang. John.